Um, nakakalungkot yun. Nakakalungkot yung gano'n, siyempre yung tagal na nila, di ba? Tapos nakita pa namin kung paano sila, na-inspire kami mag-asawa, na-enjoy namin yung part nung, um, relasyon namin with them din.
Yes.
Um, siyempre malungkot, pero ganun talaga eh. Um, nag-pray na lang kami ng asawa ko nung nabalitaan nga namin yun, yung ganun. Um, for sure may lesson naman eh sa bawat pinagdadaanan ng kahit sino sa atin, di ba?
Mm.
May lesson tayo mapupulot dyan and may realization yan after a while pagka wala na yung kung ano man yung nararamdaman sa loob natin.
Oo.
Mm. Medyo marami kasi lumalabas na parang, ah, hindi kayo good terms ng grupo, may gano'n ba, totoo ba yun?
Oh, totoo ba?
Um, hindi naman, hindi naman sa hindi good terms kasi for example, kami ni D J, um, magkaibigan kami. Nagkikita pa talaga kami. Um, may mga pinag-uusapan kami personal, um, negosyo, nag-uusap kami negosyo. So hindi ko masasabing hindi okay. More like, um, ganito ko siya makita eh. Um, may mga kanya-kanyang priorities na lang nung tumanda na kami. Siyempre kasi naging sobrang close kami lahat before pandemic.
Oo nga.
Tapos nag-pandemic, talagang titibay yung samahan nyo niyan eh. Kasi wala kayong gagawin, kayo-kayo lang magkakamustahan, di ba? Parang ganito po yan, no? Um, close kayo nung high school friends nyo, di ba?
Yeah.
Pero ngayon may iba-iba na kayong priorities. Pero it doesn't mean na may sama kayo ng loob sa isa't isa.
Yes.
Pero siguro partly yun ng pagtanda eh. Yung pagiging busy nyo sa kanya-kanyang bagay,
Mm.
Mm.
tapos magiging less yung kwentuhan, less yung kamustahan. Pero it doesn't mean na may sama kayo ng loob sa isa't isa.
Mm.
Diba? More like, tinatanggap lang natin na yun na yung priority niya, ito na yung priority nito.
Mm.
So sa ganun lang. Pero syempre pag nagkita-kita kami, nagsama-sama ulit sa isang table, puro happy memories lang yung pag-uusapan namin.
Oo.
After nung nangyari.